Panibagong batch ng mga nakumpiskang illegal na droga ng pamahalaan, sinira ng PDEA at PNP. At ang halaga nito ngayon, umaabot sa higit 4 na bilyong piso. Si Patrick De Jesus sa sentro ng balita.
Sa isang waste management facility sa Trece Martires, Cavite, sinira ang iba't ibang klase ng mga illegal na droga na nasabat mula sa iba't ibang operasyon at aabot ang halaga sa 4.51 billion pesos. Pinangunahan ito ng mga opisyal ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Philippine National Police o PNP sa pamamagitan ng thermolysis o matinding init na abot sa higit 1,000 degrees centigrade, sisirain ang mga droga sa loob ng malaking chamber at tatagal ng 24 na oras. Kabilang sa mga drogang sinira ang 524 kilos o 3.5 billion pesos halaga ng shabu at itinago pa sa mga titserya na nasabat sa operasyon ng NBI noong Setyembre ng nakaraang taon sa isang warehouse sa Mexico, Pampanga. Pinasalamatan naman ng PDEA ang mga korte dahil sa mabilis na paglalabas ng court order para kaagad masira ang mga nasabat na illegal na droga na nagsilbing ebidensya. Ito ay para na rin mawala ang agam-agam ng publiko na nire-recycle ang mga kontrabando.
The order of no less than the president saying na we have to show people that we are serious about this, and so all agencies of government have pitched in their effort. Tutulong na rin po yung prosecutor sa pag-motion sa korte ng issuance of order for destruction. So yung mga bagay na ganito, sir, malaking malaking tulong talaga po.
Sa ngayon ay nasa 1.5 tonelada pa ng illegal na droga ang nasa pangalaga ng PDEA at naghihintay na lamang din ng court order bago sirain. Samantala, ang mga dayuhang sindikato tulad ng Golden Triangle Drug Syndicate, ganun din ang mga African at Chinese, ang mga seryosong banta na nagpapasok ng droga sa bansa.
Based on the UN and ODC data, our main drug supplier is from the Golden Triangle. These are being moved by yung mga Chinese triads o syndicates. Karamihan, sad to say, pero may connection talaga sa kanila. Pagkatapos ang babagsakan din dito, yung ethnic Chinese din na Filipinos. It remains to be a threat kasi ito talaga ang nagdadala ng supply sa atin.
Kaya naman pinaigting ng PDEA at PNP ang pagtugon sa demand and supply, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan upang hikayatin ang lahat na umiwas sa impluwensya ng illegal na droga.
Seryoso in the fact na meron pa rin dumarating at ang paliwanag nga po niyan is because merong demand. So kaya nga po ang thrust ng ating Pangulo is to give equal importance to demand reduction while we also target, along with the Philippine National Police, yung pong mga tinatawag na top tier ng illegal drug syndicates and giving also equal importance to rehabilitation for drug users and reformation for offenders.